GELOMAICS TV, sabay tayong aangat, kaagapay sa bukid, sa pag-unlad, sa bawat tanong, sagot ay malinaw, liwanagin natin, kinabukasan ay ikaw.
Sa probinsyang sagana sa niyog, karaniwan nating nakikita ang mga bunot na tinatapon lang o sinusunog. Pero alam nyo ba na dito pala nagmumula ang isang produktong may malaking pakinabang at dagdag kabuhayan? Ito ay ang cocopeat. Nagsisimula ang lahat sa simpleng pagsungkit ng niyog. Pagkatapos, tinatanggal ang balat o bunot na dati walang silbi. Ngunit sa makabagong paraan, ito na ngayon ang pangunahing sangkap sa paggawa ng cocopeat. Ang bunot ay dinudurog at ginagamitan ng makina para mahiwalay ang fiber o hibla at ang pinong alikabok na tinatawag na cocopeat. Mula sa dating basura, nagiging mahalagang produkto ito. Ginagamit bilang soil conditioner, pang-seedling mix at maging sa hydroponics. Ang cocopeat ay kilala dahil kayang mag-imbak ng tubig ng maraming ulit ng kanyang bigat. Nakakatulong na maging buhaghag at masustansya ang lupa. Ligtas, natural at eco-friendly. Kaya't napakahalaga sa mga magsasaka, gardeners at plant lovers. Dito sa aming bayan, may mga taong nakakita ng oportunidad sa bunot ng niyog. Ang dating basura, ngayon ay negosyo na na nagbibigay ng trabaho at dagdag na kita. Mula sa maliit na pagsisimula, unti-unting lumago ang kanilang cocopeat processing. At ngayon ay nakakatulong hindi lang sa mga magsasaka, kundi maging sa buong komunidad.
Sir, pwede niyo po bang ikwento kung paano nagsimula yung ideya na gawin yung negosyo itong cocopeat?
Good morning po. Ang pasimula po ng ating production dito sa ating area, sa cocopeat po ay nagsimula ito nung February 19, 2025. At ang idea po na nakuhanan ko rito ay ang mga taga Nueva Ecija na dumayo rito sa atin. So sila po yung naging kasama ko sa pagproduce ng cocopeat. And then Bandang huli, nagkaroon ng sari-sarili silang area, iniwan po nila ako. Kaya sa awa ng Diyos, at nakapag-produce tayo ng sarili naman natin na makina. Kaya yun na po, doon na po ako nagsimula na mag-start ng produkto patungkol po sa cocopeat.
Ano po yung mga unang hakbang na ginawa nyo bago nyo po tuluyang umpisahan po itong production po ng cocopeat?
Actually, ang una kong ginawa, siyempre nag-provide sir ako ng makina.
Yes.
Ayan. Nagkaroon ng problema financial, pero sa tulong ng Panginoon, eh, nakapag-produce naman po tayo ng pambili ng makina. So, una po, isa po yung ginagamit natin na makina. Kaya, yun na po yung simula para tayo po ay makapag-produce ng sarili nating production.
So nag-umpisa lang po muna kayo sa isa?
Yes, sir. Isa-isa lang po muna.
Opo. Aha. Ano naman po yung pinakamahirap na parte nung nag-uumpisa kayo?
So, ang pinakamahirap po talaga dyan yung iisipin mo kung paano mo i-market. Siyempre, as a beginner na producer ng cocopeat, nag-iisip tayo kung paano natin na i-market. Kahit marami tayong production, kung wala naman tayong marketing. So, hindi po iikot yung puhunan po natin eh. Siyempre, kailangan natin ng marketing. And then, sa awa ng Diyos naman, eh, meron po tayong mga social media. So, sinubukan po natin mag-post ng ating produkto. So, yun na po yung simula na meron na pong kumukuha sa atin ng cocopeat sa iba't ibang lugar. So, doon po nagsimula.
Ah, okay. So maganda po, malaking tulong po talaga itong social media, no?
Opo.
Pero may pagkakataon po ba, sir, na meron pong pagkakataon na parang susuko na kayo dito po sa ginagawa nyo?
Yes, dumarating po talaga yon. Kasi una doon, yung routine ng ating production ay financial ang kailangan everyday. So minsan sinasabi ko kapag kinakapos na tayo sa pera, siyempre pang-allowance, sa pang-maintenance ng mga kwan natin na makina, tapos pasahod sa mga tao, tapos wala pa tayong benta. So sinasabi ko kahit sa mga tao na ititigil muna natin. Itigil muna natin, kaya hindi lamang sa sarili ko na dumarating yung down, pati sa mga tao. Siyempre, sasabihin ko na stop muna tayo. Pero hindi pa naman namin talaga totally in-stop ang production po natin. Na andun pa rin yung tuloy-tuloy kahit papano na time na minsan may isip mo, itigil mo na dahil wala nga tayong benta. Pero hindi natin inaasahan, minsan meron magte-text, may tatawag na umorder. Kaya tuloy pa rin yung kwan po natin, production.
Okay. Ano naman po yung mga sakripisyo na ginawa po ninyo para maitayo at mapalago po ito?
Actually, ang sakripisyo talaga is nagmumula sa owner eh, para magtuloy-tuloy yung negosyo or yung production natin. Sa akin, sa everyday routine ko dito sa production po natin, sakripisyo talaga. Ako lahat. Sabihin na natin na production manager, marketing manager, contractor, dahil ako pa rin yung naghahakot lahat ng ipoproduce na cocopeat. Ako ang driver. So, lahat-lahat po is ako yung gumagalaw dito para magtuloy-tuloy po yung production po natin.
Opo, okay. Paano nyo naman po na-discover yung tamang paraan ng pagpoproseso po ng cocopeat?
Ayun na nga po, kung babalikan po natin yung una kanina na nabanggit ko, nagsimula po ito talaga yung kung paano yung pagproproduce, kung paano talaga natin na maging maayos o quality yung ating production ay natutunan ko po ito sa mga kasama kong nauna na galing sa ibang lugar.
Okay, opo. Ano po yung pinagkaiba naman po ng paraan ninyo compare po sa ibang gumagawa naman ng cocopeat?
Kung dito po sa atin, masasabi ko kasi itong sa atin talaga is quality. So screen po siya at makikita natin na halos wala na po siyang fiber, double screen po siya. Maliban po sa ibang lugar na pinanggagalingan ng cocopeat, may mga feedback po kasi sa atin na sa mga buyer po natin, sir, hindi po natin maiwasan kasi yon na may nagsasabi na, okay pala itong gawa mo rito kasi walang fiber. Hindi katulad yung mga galing sa ibang lugar na may mga fiber pa. So, sinasadya po naman po tayo rito ng mga customer po natin galing ng iba't ibang lugar, Pangasinan, Isabela, at Nueva Ecija. Sinasadya po nila rito ang ating production para makita po nila kung talagang totoong screen siya at quality.
Opo, so napakaganda po pala ng high quality ginagawa po natin.
Quality po.
Ano naman po yung naging turning point kung saan nakita po ninyo na malaki yung potential ng negosyo po na ito?
Nakita ko yung kagandahan nito, yung nagiging potential ng ating production is yung sa marketing. Siyempre po, ang nangyayari kasi ngayon ay talagang dagsa po yung order sa atin. Kaya so may potential talaga. Yung sabi nga po nila, sa basura, nagiging pera. So yung mga bunot po natin dati dito sa atin na sinusunog, nakatambak lang po dyan, eh, naging pera na po ngayon. So hanggang ngayon po, marami po tayong mga pa-order at sana nga, doon po talaga yung dinadalangin po natin na tuloy-tuloy po sana yung ganun na dagsa ng order natin.
Opo. Yung mga agricultural waste, hindi po nasasayang.
Opo.
Sa halip na sinusunog, tinatapon.
Opo. Eh, ginagawa natin papakinabangan ng mga farmers.
Oh, tama po. Napakaganda po niyan. Pagdating naman po sa mga benepisyo, pwede po bang ikwento po ninyo kung paano naman ito makakatulong sa mga magsasaka o gardeners?
Malaking tulong po ito dahil ito po ay organic. Hindi, wala pong halong chemical <clears throat> kasi alam naman po natin na yung bunot po natin na ginigiling po natin, kapag hindi nagtagal po at ni-stock yan, nagiging compost po siya. So malaking tulong po yan. Una po sa lupa po natin ay nagiging buhaghag po yan kapag nahaluan po siya ng cocopeat. So yan po yung ginagamit talaga ng mga nursery ngayon. In demand po nagamit ng mga nursery, mga nagpupunla, na hinahalo po nila sa lupa para maging buhaghag po yung punla po nila na may halong lupa. Siyempre, ilalagay po nila yung seedling doon. Tapos pag kinuha po nila yun, pag tumubo na yung buto, maganda po yung maging kalabasan kasi po may halo po siyang compost, ano pa to,
Cocopeat.
ano yun yung po natin?
Cocopeat po.
Cocopeat po natin. <laughs> Yan.
Opo, oo. Oo.
So, yun po yung nagiging kagandahan po niyan.
Opo. So may benepisyo sa lupa. Eh sa ano naman po, paano naman po ito nakakapagbigay ng kabuhayan, itong negosyo po ninyo sa ating pong mga kapwa-tao dito?
Malaking tulong po ito, sir, sa mga mamamayan, sa mga kabarangay ko. Siyempre, sila ay nagkakaroon ng trabaho. Dati po, ang trabahador po ay ako. So, <laughs> ngayon, siyempre, medyo dumami yung makina natin. Kumuha po tayo ng mga trabahador po natin para makatulong din. Una, sa mga tambay. Oh, kailangan ng trabaho para kahit papano, eh, meron silang hanap buhay, makatustos man lang sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Pero po yung nagiging sahod na po nila rito is hindi naman sila lugi. So, naaayon naman po sa kanilang kumbaga, ikabubuhay po.
Ito naman po ay nakakatulong din pala sa ating pong mga kabarangay, ano po, at mga kapwa-tao po dito.
Opo.
Ano naman po ang napansin niyong pagbabago sa inyong pong pamilya mula po nung nag-umpisa po tayo dito?
<laughs> So, magandang katanungan yan, sir, ano? Actually, nung wala pa po ako sa production ng cocopeat, talagang ang trabaho ko po is namamasada po ako ng tricycle. At isa pa, siyempre barangay official, hindi po sapat po yun sa akin na pangtustos sa apat kong anak na kolehiyo. So awa ng Diyos, nang nagkaroon po tayo ng production ng cocopeat, hindi naman natin masabi na kumbaga kumita na tayo. Nagiging sapat naman po sa pang-araw-araw po namin. At the same time, yung pangangailangan ng mga anak ko is natutugunan na rin.
Opo. Ano naman po yung pinaka hindi niyo malilimutang karanasan bilang negosyante po ng cocopeat?
Actually, yung hindi mo malilimutan talaga rito is yung hirap mo talaga sa pang-araw-araw. Talagang kung hindi ka kasi kikilos dito, ay stop ang magiging production po natin. So yun talaga yung nagiging hindi ko pwedeng kalimutan kahit na may nararamdaman ka, kung maaari nga sana is andun ka na lang sa bahay para magpahinga, pero hindi dapat gawin dahil kailangan mong kumilos para maging tuloy-tuloy po yung production po natin.
Opo. Ano naman po yung pinakamalaking tagumpay na naabot ng inyong negosyo hanggang ngayon?
Kung sa ngayon pa lang ay maaari ko nang masabi na malaking tulong or may tagumpay na rin na konti dahil yung dating isang makina naging tatlo na po ngayon. Yung dating ako ang trabahador, ay hindi na ako <laughs> yung naggigiling. So meron na po tayong mga tao na gumagampan.
Ah,
At dati, ang gamit lamang po natin ng panghakot ay kulong-kulong.
opo.
So, blessing, meron na rin po tayong four wheels na pinangahakot. So, yun po yung isang, kumbaga, sabihin na natin, hindi pa man totally talaga matagumpay, pero
Nag-uumpisa na.
nag-uumpisa na rin po yung pagpapala po sa atin.
Opo, nag-uumpisa na po. Oho. Kung titignan niyo po, mula po sa umpisa hanggang ngayon, ano po yung pinaka-proud na kayo na yung nagawa niyo po?
Ako, proud ako dahil sa nagawa ko ngayon dahil yung mga tao is, kumbaga nakakatulong po ako. Yun po yung number one na kuwan ko, kahit medyo dumarating yung time na medyo nanlulumo ka dahil sa konting problema ng production, pero andun pa rin po yung nagiging proud ako dahil tuloy-tuloy po yung kwan po natin, yung pagpo-produce ng cocopeat.
Okay po. Para naman po sa mga manonood po natin, ano po yung maipapayo niyo sa mga gustong magsimula ng negosyo mula sa agricultural waste, kagaya po ng bunot ng niyog o dito pong ginagawa po natin na cocopeat?
Sa mga nanonood po ngayon, kung susuriin po natin, mahirap pong magsimula, pero gawin po natin kung ano po yung ikakabuti po natin. Sabi nga po nila, sa umpisa lang is mahirap. Pero habang tayo po ay nagtutuloy-tuloy, darating yung time na magagamay din natin lahat at magiging maayos din po ang takbo ng ating negosyo. Kahit po sa maliit po tayo magsimula, saan po ba pupunta ang maliit kung hindi po yan ay lalaki? So sa akin po bilang isang producer ng cocopeat, una po ay isa lamang po ang aking makina. Awa ng Diyos, ngayon po ay tatlo na po ang ating makinang ginagamit. At the same time, yung mga customer po natin mula po sa iba't ibang lugar ay natutugunan po natin kung ano po yung mga pangangailangan po nila. So isang tawag lamang po nila ay natutugunan po natin kung ilan po yung pangangailangan nila regarding po sa ating production na cocopeat.
Opo. Sa tingin niyo po, ano po yung magiging kinabukasan ng cocopeat industry dito po sa ating pong probinsya?
Sa ngayon po ay laganap na po ang production ng cocopeat dito sa ating probinsya kasi alam ko po na meron pa pong mas nauna sa akin dito. Pero dito po sa Maria Aurora, meron po sa iba't ibang barangay na nag-put up na po ng production. Pero hindi ko naman po kinukuha ng sarili ko na halos lahat sila is nagmula sa akin. Kumbaga, nag-separate na lang po sila.
Parang nanganak na po ito pala.
Opo, nagkaroon na po ng anong pangalan ito? Meron tawag yung kwan eh, parang nagkaroon na ng branch.
Opo, branch.
Oo, yun.
Nanganak na. Kumbaga, nadagdagan na ng mga gumagawa.
Nanganak na.
At mabuti naman po yun dahil sa laki po at lawak ng mga kailangan supplyan.
Opo.
At saka marami na po ngayon na nagkaka-interes sa organikong pagsasaka. So, isa po ito sa mga kinakailangan talaga. Kung may isang mensahe po kayo na gusto niyo pong iparating sa ating po mga kababayan tungkol po sa pagkakaroon ng kabuhayan mula po sa niyog, ano po yon?
Sa aking pong mga kababayan dito sa Aurora, kasi ang unang produkto po natin dito ay niyog. So, alam po natin na sa isang puno ng niyog, halos lahat po ng puno na yan ay mapapakinabangan. So, wag po nating hayaan sana na mawala yung pinagkukunan po natin ng produkto rito sa atin para kahit kaming mga nagpro-produce po ng cocopeat ay hindi rin po ma-stop yung nasimulan po namin na produkto o pagkakakitaan. Kasi po malaking tulong po ito hindi lamang po sa akin, kahit sa mga nagsisimula po na mag-produce ng cocopeat, makakatulong po sa amin to at lalong higit po sa mga kababayan po natin na nangangailangan ng trabaho.
Ako si Gerald Aragon at ito ang kwento ng cocopeat.